Tay, pagka ganyan, kalma lang. Pagka kayo yung lalaki, dapat panatag kayo, ha?
Eh, hindi na, hindi, hindi na, ako talaga, ano, tumataas kasi talaga ang presyon ng dugo.
Mahinahon.
Antimano, pick up ko na eh.
Huwag.
Darating ang panahon, wala kang kasama. Eh, bakit ah, wala kang kasama? Eh, mahal ako ng mga anak ko, kasama ko. Kung talaga iniwanan ako, abay. Eh, ako tatay, napakalawak ng utak ko, ano? Antimano, abot ko na lahat eh. Hindi niya naintindihan. Ang ibig ko sabihin, pagka nag-asawa yung mga anak mo, wala kang kasama.
Huwag.
Na, napaka ano, eh, yun ang hindi niya kayang abutin, yung sinasabi ko eh. Ando, sa ngayon, kasama niya. Eh, paano pagka nag-asawa yan?
Mm.
Makikisama pa rin siya? Eh, kung mamahali, alay, paliliwanag ko, ano? Darating ang araw, wala kang kasama. Bakit? Eh, andito sa akin mga anak.
Oh.
Abay, mag-aasawa yan. Eh, maswerte kung pakikisamahan ka ng magiging manugang mo. Yun ang sinasabi ko sa'yo.
Oh. Ay, may bahay ako, bakit?
Oh, eh, ala na akong sinabi.
Ay, kasama ko yung dalawa. Oh.
Ang layo.
Ah, gusto ni tatay magkasama kayo.
Nako.
Eh, yung sinabi niya, yung sinasabi ko, hindi niya kayang abutin. Yung sinabi niya, antimano, umiikot na sa utak ko eh.
Yung pala gusto mo. O, yun ang gusto mo, yan hindi na mangyayari.
Huwag po kasi kayong nagugulan ng isip.
Abay, wala naman akong problema.
Mahal po kayo ng mga anak niyo.
Ang, ang, ang nagpapagulo sa buhay ko, yung mga nakapaligid sa akin. Ano, wala akong problema. Wala naman akong problema sa mga anak ko.
Oo.
Eh kasi, kung pambili lang naman malagkit, ato, binigyan ako ng mga anak ko.
Oo.
Oh.
Tas?
Eh, ito kasi, sa buhay ng tao, meron kang two hundred isang araw, ano pa problema mo? Kumakain ka, may pam-, kung may bisyo ka, makakabili ka, ano pa problema ko? Wala naman akong problema eh.
Ah, tay. Tingnan niyo, binigyan lang ko kayo ng tuwa.
Ano, kung meron, meron na, kung meron man akong pera, nadagdagan pa, eh ano pa problema ko sa buhay?
Oo.
Eh, sa buhay ng taong mahirap eh, pagka meron ka isang daan isang araw, maganda na eh.
Ah, po, tay.
O, andito lang ako sa amin, meron akong two hundred. Ano pa problema ko?
Ah, tay. Binigay lang ko pala ng anak niyo, lulutuin niyo, ibibigay niyo kay Nanay Jack.
Abe, talagang gano'n, binibigyan ako ni Nanay Jack eh. Aba, binibigyan ako ni Nanay Jack, ah, kahit kayo nagbibigay, eh, karapatan ko rin magbigay.
Ah. Ay, opo, tay.
Ah.
Pero, sa inyo na lang yan, tay. Pag...
Hindi, bibili nga ako malagkit.
Ah.
Yung aking kwan, ano, dadaling ko muna anak, ano. Ay, tatay, kumain muna kayo.
Sige, tay. Tay, ano na lang, sama na lang kayo sa mission.
O, sige, sige, ano, o, kain tayo.
Sige, tay. Sige, kain na po kayo.
Eh, kahit pa paano, ito, pagkain namin, almusal lang.
Ah, tay.
O, sige anak, eh, hindi na ako kakain.
Ano po ba yung pagkain? Ayun pala, tay.
Ay, ayan, ah, and, andun pa sa kabila yung iba, doon nagluluto.
Sarap ng ulam niyo.
Ayan, kakain si Bunso, ayan, oh.
Ah.
Oh, eh, ala naman kakain dyan, eh.
Kain na muna kayo. Subo muna kayo.
Hindi na, hindi na. Hindi na. Bibili talaga ako malagkit. Anak, ano, oh.
Ah.
Ah, sige, sige, tara.
Nasaan ho yung box yung malaki?
Eh, ayan, na, itinabi ko tatay, inayos ko yan. Hayaan nyo dyan.
Ah. Ate, sama ko na muna si tatay na.
Ano, mga kaibigan, ano, magmi-mission muna kami, ano. Oo, totoo, ako ang hawak, uh, ideklara nyo sa Nabaong Garla, ako may hawak ng master list ng Pilipinas.
Ayaw ko siya yung parang pinipigilan ng umuwi. Pasensya na kay nanay. Pero baka kasi isipin niya naman, pinagdadamot ko kayong mga anak niya, baka sa akin naman siya maano. Um, walang ibang solusyon o walang ibang paraan para mabalik dati si tatay kundi po kayo. Yun po yung talagang susi, kayo, Nay, walang iba. Pero yung anak, mga anak naman walang ano eh, walang problema eh, ramdam po niya yung ano eh. Pero yung rejection ng gagaling po sa inyo, yun po yung talagang umano sa isip at puso po niya, parang nawalan siya ng nawalan siya ng saysay, na, nawala yung silbi niya sa buhay, parang gano'n. Yun yung naramdaman niya, ate. Kasi ano naman eh. Pero ang ano lang ni tatay, ang tatag niya, ang, kasi ang tagal niya hong tinago sa amin. Pero yung, yung inopen niya na talaga sa, inopen niya na ho sa kanya talaga na, na bawal kang matulog dito, pwede kang bumisita doon, sumabog yung ano po niya.
Eh, yun naman po, eh, napatawad ko na po siya pero yung sa amin dalawang gusto niyang magsama kami, yun po talaga ang hindi ko na kayang maibigay sa kanya.
Wala na ho talaga.
Lalo nung sinabi niyo pong papatayin niya ako kung may lalaki, Diyos ko po. Alam ng nabaong garlang kung anong klaseng babae ako, kay mulat sapul ilan yung lumabas sa akin.
Hmm. Oo.
Ni hindi ko ginawa sa kanya yung gano'n.
Kasi siyempre kayo naman na nakakapag ano.
Kahit po ipagtanong niyo dito sa barangay, wala pong ginawang kagaguhan si nanay.
Ala, ay Diyos ko po. Kahit do'n sa pinanggalingan namin ultimong pinsan niya, ultimong sarili kong anak pinagseselosan niya, Diyos ko po.
Hmm.
Binangag niya.
Ito pong, ito pong mga nakaraan, di ba two days ho siyang hindi ko nasamahan. Siguro, ano eh, parang mahirap din talaga kasing gusto ko pagbigyan mo muna din yung mga gusto niya. Tapos isa pa, hindi ko talaga masasamahan kasi nga yung mga mission. Siguro ito po ate, na, Ate Joanne, itry kong isama sa mga mission.
Sige po.
Para ano na lang.
Hindi nga din po ako makapagtrabaho tay 'pag Nandiyan po siya, eh, siyempre inaalala ko din po si nanay lalo na si Kevin lang kasama sa bahay.
Hmm. Oo.
Natatakot din naman kasi ako tatay baka dumating yung yung dati, yung past na gawin niya ulit. Ayun lang din naman talaga tatay kaya sabi ko 'di baleng hindi muna ako magtrabaho hanggang nandito siya, hindi muna ako aalis kasi hinihika din po si nanay, eh, ilang buwan na po yan, eh.
Hmm. Oo nga, eh. Hmm.
Yun lang po talaga tay.
Mm. Yung kausapin niyo siya Nay na ano, yung kausapin bilang barkada na lang, kaya po yun?
Nagkakabulyawan lang po kami 'pag meron siyang sinasabing ano, katil katulad kaninang magang-maga kung anong sinasabi, 'di pinagalitan siya nung anak ko, 'di natahimik siya.
Ah.
'Pag po talaga sa anak tatay, tatahimik po siya.
Hmm.
'Pag anak niya na po talaga 'pag 'di na gusto nila dito sasabihin
Oo.
Kaming dalawa magkabulyawan lang kami.
hindi po siya papatol tay,
Hmm.
Kaya maghapon kaming walang kibuan, nandito lang ako kila mama para
tatahimik lang siya.
Oo.
parehas na hinahayaan ko na lang siya.
Kasi mahal niya kayo, mahal niya kayo talaga.
Siya sumasagot talaga.
Mm. So, nasermonan pala si tatay?
Opo, ib 'pag po ano, kung ano na po sinasabi niya tulad po nga po nung gabi na yun ay talagang 'di po din napigilan nila Christian na nagkakagulo na nga po kami gano'n, ayaw niya po pong tumigil.
Hmm.
Ayun talaga tatay hindi natiis, napatulan.
Hmm. Hmm, eh, siguro sa tamang paraan na ano.
Opo.
Kaya pala nag-aya na naman siyang magpahatid. Kaga kag kagabi po ba?
Kagabi tatay nag-aaya na talaga siya, sabi niya, "Hatid mo ko."
Mm.
Sabi niya kay Christian, eh, si Christian po galing trabaho, pagod siyempre magda-drive po sabi niya, "Eh, tatay gabi na, bukas na lang ihahatid kita."
Hmm. Hmm.
Ngayon pong umaga nung ihahatid, ayaw naman po niya.
Hmm.
"Pupunta eka ako kay Tita Ena mo, gagawin ko yung bahay niya." Sinabihan po siya ni Tito, "Ba't eka gagawin niyo yun? Magpahinga kayo diyan." Sabi niyang gano'n.
Mm, yun nga ang gusto ko pahinga lang siya sana dun sa bahay.
Gano'n lang po. Kape, sigarilyo, yun lang talaga tay.
Yun ang ano niya, kape.
Yun po yung bawal, yung puro kape.
Hindi ko talaga siya binibigyan ng pera
May dala po siyang gatas, eh, binibigay dun sa anak ko sabi ko, kasi po yung gatas na yung yu yun din po ang
Hmm, pedya ay ano yun,
Ensure po yun tay.
iniinom iniinom nila mama, sustentado nung kapatid kong nasa ibang bansa.
Ensure. Oo.
Ay hindi ka obra kay ano yan sa <unintelligible> ikaw ba nagsabi?
Sa fifty up yun.
Hindi pwede kay bunso.
Mm, hindi ka obra kay bunso yan, pang sayo lang ika yan.
Oo.
Ayaw naman inumin, mainam nga sa kanya yun, eh. Gusto niya maya-maya nagkakape.
Na hindi kaya talaga, yung parang barkada, yung, "Oh, kain na tayo."
Yung magkaano.
Gano'n ba.
Kaya kagabi niyaya ko naman siyang kumain, sige lang ika.
Okey naman sila tatay 'pag 'pag po nandiyan siya tatay,
Namapak lang siya ng ulam.
Hmm.
pinapakisamahan naman po ni nanay ng maayos.
Hmm.
Tulad po nung unang umuwi siya tatay maganda nagsasabay kaming kumain sa lamesa, gano'n, gano'n.
Hmm.
'Pag po talaga may andar siya ng gano'n 'di sila nagkakasundo ni nanay.
Hmm.
Pero si nanay po talagang yung ibig sabihin yung kahit po papaano inaaruga naman po ni nanay talagang 'pag si tatay po ay napunta ay wala na po kaming magagawa maggaganunan magbubungangaan na po silang dalawa.
Hmm. Mag-aano lang, magsasalubong lang ano?
Magsasalubong lang po, 'di si nanay iiwas.
Oo, hindi maganda naman yung kay nanay, eh, yung iniiwas na lang niya. Si nanay ah, ang totoo lang kaTechRam, pagka uuwi si tatay, Ang naisip ang, ang naisip ko nang nahirapan talaga si nanay.
Iniiwas po talaga, umiiwas siya. Totoo po yun, tay. Si nanay po talaga unang nahihirapan.
Oo. Kasi nga, kung matitira naman, sa amin, sa amin naman talaga, walang problema. Kaya lang si nanay,
Kaya nga po nasabi nung mga anak kong ngayon katulad kasunod-sunod siyang uwi.
mm,
"Siguro ika nanay kaya ganyan 'yan, napagsawaan na ika ni Kuya Ram 'yan, sino ba naman ikang hindi magsasawang ganyang pangungulit niya araw-araw kahit naman sino siguro kung tayo ika, eh, nagkaano tayo, eh, yung pa ikang ano, sa halip na sa pamilya niyo lang nalalay oras niyo, parang nagpapaano pa siya, nagpapansin."
mm, mm.
Nahahati pa po yung
Hindi,
Opo.
atensyon niya sa kanya.
minsan para din siyang may pagsiselos.
Ay gano'n nga po siguro 'yan.
Ganun po yan, tatay.
Mm.
Didoso po talaga si tatay.
Nung isang araw, sabi nga niya, parang nagsiselos kay Kirby. Sabi niya, ayun, sige puntahan mo si, ano, si Kirby.
Opo.
Para, ayun na. Tapos kay Tatay Albert.
'Yan, parang ano siya.
Hindi, ano po yan, tatay? Didoso po talaga.
Mm.
Tay, didoso po talaga si tatay.
Kaya ganyan 'yan, kasi gano'n nangyari sa anak ko.
Kahit po dyan sa amin, may papasok na nga ganun sa bahay namin. Kahit mga pinsan namin, bibigyan niya na tatay ng meaning yun.
Mali siya.
Mm.
Maano po talaga mag-isip si tatay. Konting bagay lang binibigyan niya agad ng motibo, gano'n.
Mm.
Feeling ko nga din po, gano'n din po sa inyo.
Mm. Tay! Ah, ito, may sinasabi si Ate Joanne. Pagbigyan niyo kami ng one month straight. Dito po. May ano din si, ano, may ah, ano din po si nanay. Meron din po siyang, ah, dito, sige tatay. Dito.
Dito ka muna!
Meron din pong ano sa inyo si nanay na pagbutihan na natin. Wag- Bawasan na natin yung salita, tay.
Eh, totoo, tatay, ako, kung napapansin niyo sa akin, ako, hirap na rin ang loob ko, hindi ako matahimik.
Dito, tay. Upo muna. Eh, upo muna po kayo dito. Ah, dito. Eh, ang bigat dito. Ano ba to? Ah, dito po kayo.
Uh.
Hmm. Tignan nyo, nasabihan na pala kayo ng anak nyo kanina. Dito, upo na po kayo, tay.
Ano nasabihan?
Na...
Sabi ko, bibili ako malagkit. Ano sasabihan? Wag daw ako umalis. Abay, bibili nga. Eh, tinatanong ko kung meron malagkit yan. Wala raw. Eh, paano gagawin?
Hmm.
Ha? Ano gagawin ko? Ay, gagawin siya.
Kalma lang, tay.
Kaya ako nagagalit eh.
Tay, kalma lang, kalma lang. Mahinang mahinang lang ang boses, tay.
Kalma niyo kasi sarili niyo, tatay.
Kalma lang.
Abay, bakit? May nakikita ba silang pangit sa akin? Wala naman.
Wala naman, tay. Wala naman. Kalma lang.
Abay, totoo. Diretsahan ako. Ang siraulo hindi nakikita. Sa gabi, lumabas ka, makikita mo ang siraulo.
Kalma lang, tay. Okay na nga, oh. Si nanay, okay na, oh. Kalmado lang, nay. Ay, tay.
Eh, oh, eh, ako naman, okay lang ako. Eh, wag nilang pilitin ako, ano, no? Diretsahan, si Daning Malabon na nagpanggap sa pangalan ko, eh.
Oh, tay, ganito ang maganda. Ah, ayaw nyo ding... Oh, tignan nyo yung asawa nyo. Sabi ko kasi kay tatay, nay, tanggapin niya na yung ano, yung gusto niyo, yung wala na, ganon. Pero sa tingin ko parang di niya ho kakayanin. Parang
Eh, walang magbibigay sa kanila, kung maliban lang sa mga anak niya.
Hindi, ibig ko sabihin tay, tanggapin niyo na kasi yung gusto ni nanay na wala na talaga.
Abay, sa akin tatay alang problema. Eh, pero kung gusto niya, maw- mawawalan siya. Kung paano kung wala nang magbigay sa kanyang anak. Kasi darating ang panahon, iniisip ko yan. Ngayon, sabihin man si Raulo ko, iniisip ko yan, kaya ako umuwi.
Hmm.
Darating ang panahon, wala siyang kasama. Ala siya, kawawa siya.
Papaano siya naging kawawa?
Para magiging kawawa.
Aba, eh, hindi naintindi.
Bang buhay ang kasama yung mga anak ko.
Ay, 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 tama na, tapos na sa akin.
Eh,
Ang mabilis akong pumikap eh,
Hindi,
kung hindi ako mahal ng mga anak ko, iniwanan na ako niyan.
ano.
Oo, eh eh, pagka ganyan tay, kalma lang kayo.
Paniwara na rin buhay ko.
Napakalayo.
Tay, pagka ganyan, kalma lang. Pagka kayo yung lalaki, dapat panatag kayo, ma mahinahon.
Eh, hindi nainti, hindi na, ako talaga, ano, tumataas kasi talaga ang presyon ng dugo ko. Antimano, pick up ko na eh.
Huwag.
Darating ang panahon, wala kang kasama. Eh, bakit ah, wala kang kasama? Eh, mahal ako ng mga anak ko, kasama ko. Kung talagang iniwanan ako, abay. Eh, ako tatay, napakalawak ng utak ko, ano? Antimano, abot ko na lahat eh.
Hmm.
Hindi niya naintindihan. Ang ibig ko sabihin, pagka nag-asawa yung mga anak mo, wala kang kasama.
Ah. Wag.
Na, napaka ano, eh, yun ang hindi niya kayang abutin, yung sinasabi ko eh.
Ang ibig po sabihin ni nanay,
Ikaw ang ano.
Eh, kasama raw yan yung mga anak niya eh. Abay, ando, sa ngayon, kasama niya. Eh, paano pagka nag-asawa yan?
mm,
Makikisama pa rin siya? Eh, kung mamahali, alay, paliliwanag ko, ano?
mm,
Darating ang araw, wala kang kasama. Bakit? Eh, andito sa akin mga anak.
Oh.
Abay, mag-aasawa yan. Eh, maswerte kung pakikisamahan ka ng magiging manugang mo.
mm,
Yun ang sinasabi ko sa'yo.
Oh. Ay, may bahay ako, bakit?
mm.
Ay, kasama ko yung dalawa.
Oh, eh, ala na akong sinabi.
Oh.
Ang layo.
Ah, gusto ni tatay magkasama kayo.
Nako.
Yun na.
Eh, yung sinabi niya, yung sinasabi ko, hindi niya kayang abutin. Yung sinabi niya, antimano, umiikot na sa utak ko eh.
Yung pala gusto mo. O, yun ang gusto mo, yan hindi na mangyayari.
Hmm, tanggapin na natin yun, tay. Para ano.
Hindi, tanggap ko na nga eh. Teka muna.
Tay, ay, tay, ay, ay, kay, huwag kayo masyadong para maayos yan.
Papawal, tanggap ko na.
Ganito, tay. Sabi ko nga sa inyo, unti-unti nyo nang tanggapin. Sabi nyo nun, manhid na kayo.
Ay, oh, eh, gusto ko.
Sa, wait lang, tay. Sabi nyo nun, manhid na kayo, tanggap nyo na. Bakit? O, ganong pag-uusap, dapat di kayo so...
Eh, tatay, tanggap ko na. Eh, dahil kasi nakikita naman sa akin, maayos naman ang mukha ko eh. Kaya lang, ang ayaw ko sa kanya, yung sinasabi ko, hindi niya kayang abutin, intindihin.
Hmm.
Ako, antimano, understood ah.
Intindi ko yung gusto mong mangyari. Pag, pag kasama lahat ng mga anak mo, tayong dalawang magsasama, sabi mo wala akong ka- pagiging kasama na. Yan ang hindi mangyayari.
Ah, ang layo na naman, ano?
Hmm?
Hmm.
Napakalayo, ay tingnan mo natatawa yung manugang mo, oo.
Op Tay, ba- babaan niyo yung boses niyo, babaan. Ipreno niyo yung boses, preno, preno. Kasi
Kaya ano, mapapahiya ako palagi, eh, pilit kong inaarok ano, iibig pilit kong iniintindi kaya hindi ako nagkikibo.
Hindi hmm. Hindi tay, ganito. Parang nakakalimutan niyo na laging mahinahon dapat tayo. Kahit saan niyo kasi naman tignan tay, talaga yung pagkakamali meron tayong pagkakamali. Kaya natin inaayos. Ngayon yung pagtanggap para mas mabilis yung paghilom, sabi niyo manhid na kayo, wala ng sakit. Pagka nagpapal- pagka nagpapaliwanag po ng gano'n yung asawa niyo, dapat mahinahon lang kayo, tatalikod kayo kaagad.
Aba'y aba'y tatay kasi ano eh eh, ako sa sabi ko pagka andiyan kami, kami ang magkasama, mahinahon ako ano. Eh, kasi ayo ayoko na ng maingay, ayoko na ng magulo.
Hmm, ayun pala eh.
Kaya ngayon, ang sinasabi ko, tumataas ang presyon ng dugo ko.
Opo.
Oh.
Ang bait nga ng asawa niyo, tignan niyo pagka maingay kayo dun lumalayo siya, hindi na sumasagot.
Oo, eh, tata tatay alam ko ang totoong tao.
Hmm, wag wag na kayong magsalitang gano'n.
Oh.
Sabi niyo wala ng ano diyan, manhid na kayo, pagka may pinag-uusapan, may sinasabi si nanay na gusto niya, mag hayaan niyo na ho muna.
Oh, eh, yun nga, sinasagot ko yung sinasabi niya. Eh, kasi talagang inaamin ko tumataas ang presyon ng dugo ko, eh. Talagang nag two hundred, one hundred ako, eh.
Ganito
Sasabihin kong diretsahan, noon pa sinasabi ko sa inyo, uuwi-uwi ako dito dahil sa mga anak ko.
Hmm. Opo.
Yun ang hindi naintindihan ng nanay mo kasi pagka umuuwi naman ako masama ang iniisip sa'kin ano. Yun nga ang sinasabi paliliwanag ko, yun ang sinasabi kong darating ang araw wala kang kasama.
Hmm.
Kaya ako nakikisama kahit hindi niya ako pakisamahan.
Hmm. Ah.
Ngayon, kung meron naman akong ginagawa, "Ano ba 'yang ginagawa mo, ah?"
Gusto gusto niyo po pala mangyari, alagaan ho siya pagtanda?
Eh, ma yun nga <chuckles> ano, ah, yun nga ano, kahit na hindi kami nagsasama, eh, yun nga, natukoy mo tatay, tapos na.
Ah. Ah, okey.
Oo, natumbok mo, natumbok mo.
Yun na nga ang hindi na nga mangyayari.
Eh, wala na nga.
Oo, pinipilit mo pa rin ko.
Pero ang ganda po ng ano niyo Nay, iniisip pala kayo talaga pagtanda. Pero Nay, ayaw niyo nun, ang sarap pakinggan, ah.
Masarap nga pakinggan kaya lang sa ginagawa niya nung nagdaan, eh, nandiyan pa rin yung trauma talaga.
Oo, naintindihan ko naman Nay, pero hindi ho ba parang nawala nung narinig niyo yung gano'n, yung gusto pala akong alagaan pagtanda?
Kaya siya nasasabi niya ulila na siya, eh. Ulila na siya, eh.
Parang naghahanap siya talaga ng ano. Pero,
Kasi kayo siyempre Nay kayo yung pamilya niya. Siyempre kayo yung dapat niyang unahin, kayo yung kailangan niyang kalingain, kayo po yung
Tatay, sa sa'kin naman po kasi, sa mga anak tatay wala talagang problema, kaya po namin pakisamahan. Eh, pero po kasi, 'pag po kasi pagdating na sa kanilang dalawa ni nanay, eh, yun po talagang mga bagay na gano'n hindi na namin mapipilit.
Hmm, hindi alam ko yun, alam ko yun. Hmm, pero ang sa'kin lang naman, na-open ko na kasi ang ah ah, tignan mo yung sinasabi nating mes medyo dumadaan talaga siya sa depresyon, yung ano dahil ano na, bumalik na talaga, eh. Pero sa kabila ng gano'n yung kondisyon ni tatay, yun pa rin yung gusto niyang mangyari, yung pagtanda po niyo Nay, gusto niya alagaan ho kayo.
pero ano po, parang hindi na yung dating nakilala kong Freddie na ano. Hindi ko na nakikita sa kanya.
Hmm.